guys, nakatry mo nga ng daghan na kay kag problema or it's not problem pero kanapit ang syempre iniisip mo din yon tanang daghan kay kag byron nun ba na yon kaganahan mag face kaganahan mag facebook dai kay ano sumot sa messenger na jud diri kasakit sa messenger kay ano na mag chat nimo malipay ka mag chat nimo kay kay kag nay remember nimo dai muhirit po pud upang upahulama ta ganito ganyan kapit kayo dai kay kanang Naguna-huna na gani saw ni mo nimo pagsulbad imong ni problema, unsaon nimo paglusot, unsaon nimo pagkama sa imong mga baryonon, monthly bills. Unya na ko dayon mo hirit mga manghuwa mo, mang mo nimo kablo ka nang nagdu problema na gani ka. Magdungag-dungag pud sila, uy, kana bitang ilang problema ipamasa pud nila sa atua. Dapat kay so, e, sa ulo. Sa mo kay mo nang so hindi ko ganahan mag-Facebook. Isa ka adlaw, eh, karon, igor ako mag-post ani. Pag video, mag og video pag i-post, tan na ko Netflix ani day Ikog ganahan magbabad sa Facebook dai kay ngano. Hago. <laughs> na pa messenger nga gapaka-paka bisa kinsa na lang manghuam nato no sulbaron na iyo problema kuno diha nga dili dili pa maagi sa pagpanghuam sa inyong isig katawag yung sulbad ana ngitaw extra income ha panglatuson mo ron